Okay, so ayan, nandito na tayo sa bahay ni Ate Concept, no? Concept Pereira, para ibigay na sa kanila yung ni-request nila kay Sir Ruel na pambili ng Pampers at pambili ng gamot. And then yung ni-request nga ni Ate Concept, ano na lang, parang herbal kasi parang mas maganda kay Tatay Tonny yung naasawa ni Ate Concept. Ngayon na, nandito na tayo. Aliko, pasok tayo sa bahay nila Ate Concept. At ayan, te, pwede pa kami pumasok? <laughs> Sige, pwede na. Tara, sige. Pasok na kami. Pasok po, tao po. So, wala bang ilaw, te? Buksan ko na.
Yan, yan, yan.
Ayan. Binuksan ko na yung ilaw at ayan. Sige.
Walang damit.
Wala. Sige, sige, te. Nasaan si Kuya Tonny?
Ito nga eh.
Ayan, sige.
Ito po, ito ang damit.
May ano pa ba? Nag, ano?
Ba't kakaligo kasi?
<laughs> So, ayan. Hintayin lang natin para makita rin natin si Tatay Tonny. Mukhang pinaliguan kasi nila si Tatay Tonny dahil siyempre kailangan din maligo ni Tatay Tonny. At yun, tulong-tulong muna sila. So ayan, nandito na si Tatay Tonny, yung na-stroke na asawa ni Ate Concept. So ayan, ibibigay na natin yung pinadala ni Sir Ruel na 3,500, te. Concept, nagpadala si Sir Ruel ng 3,500 para pambili ng Pampers, saka yung sinasabi niyong herbal, no? So ayun, yung 3,500, te, bali kasi nagpapa-GCash lang kami, binawasan ng bayad para dun sa GCash. So na 70, kaya yung bibigay ko sa inyo ay 3,430. So ayan, dito tayo sa kabila, bibigay ko sa inyo, te, bali ito ay 3,500 yung pinadala ni Sir Ruel para kay Tatay Tonny at saka kay Nanay Concept para pambili nga nung pangangailangan ni ano. Paulit-ulit ako, no? Okay, so yun. Bali, nagpa-GCash lang kasi tayo, eh, kaya medyo may bawas na 70. Ayun yung bibigyan natin. Kaya bibigyan natin kay ate ay 3,430. Okay, te, bilang niyo, te, ha? Ay, ano yung kano? 1,000, 2,000, 3,000, 1, 2, 3, 4, 20, 30. So, ayun, 3,430 yung binigay natin kay Nanay Concept at saka kay Tatay Tonny. Te, babalik kami dito pagka nakabili na kami, Nakabili na kayo ng sinasabi niyong ano, herbal na para ano, kasi yun yung ni-request ni Ate Concept na Hindi, kayo nang papasyal, ako nang papasyal dito pagka nakabili na kayo nung para mapakita lang natin na nakabili na kayo nung herbal na yung para kay tatay, kung mas maganda yung mas maganda sa kay ano, kay Tatay Tonny yung sinasabi ninyo.
Oo. Yung ano, Pupunta na lang ako doon.
So para malaman lang ni Sir Ruel na nakabili kayo. Okay, so yun, at Okay, wait lang. Sige. Okay, te, sige po.
Maraming salamat po sa inyo, Sir Ruel, at sa kung sino pan po yung mga may magagandang loob po na nagbigay po ng tulong sa amin. Marami pong salamat sa inyo lahat. Sana po patnubayan po kayo ng Panginoong Diyos. Maraming salamat po.
Maraming salamat din, ate.
Ah, okay.
Sana maging ayos na si Kuya Tonny, no? Maging mas ano siya dun sa sinasabi niyong herbal.
Okay po.
So, yun.
Okay po.
So, ayan, okay na tayo. Pupunta naman tayo kay Ate Nancy Pactes para ibigay yung, tawag dito, yung request naman niya na para sa anak niya na pang siomay at saka siopaw, tsaka panggamot din ni pang maintenance nila ni Tatay Arsenio. Okay, yun, naibigay na natin kay Ate. So, maraming salamat sa inyo. Kuya Tonny, thank you ha.